Alam mo ba na ang Pilipinas ay tahanan ng higit sa isang daan at pitumpu't lima wika? Ito ang may pinakamalawak na bilang ng mga wika sa Timog Silangang Asya. Kabilang dito ang mga pangunahing wika tulad ng Tagalog at Cebuano, ngunit marami pang iba tulad ng Ilocano, Hiligaynon, Waray at Maranao. Ang bawat wika ay may kanya-kanyang kasaysayan at tradisyon na sumasalamin sa mayamang kultura at pagkakaiba-iba ng mga tao sa bansa. Sa ilang mga lugar, ang mga tao ay gumagamit ng iba't ibang wika sa loob ng isang araw, depende sa kanilang kasamahan o sa konteksto ng usapan. Dahil dito, ang Pilipinas ay isang natatanging halimbawa ng multikultural na lipunan, kung saan ang mga tao ay nagkakaisa sa kabila ng pagkakaiba-iba ng kanilang wika. Sa bawat pag-aaral ng mga lokal na wika, mas nauunawaan natin ang mga kwento at tradisyon ng bawat rehiyon. Kaya naman mahalaga ang pagpapahalaga sa ating mga wika, hindi lamang para sa pagpapayaman ng ating kultura, kundi pati na rin para sa pagkakaintindihan at pagkakaisa ng lahat ng Pilipino. Ngayon, alam mo na. Kung umabot ka sa dulo ng kwento, kung nag-enjoy ka, don't forget to follow, like, share, at mag-comment. May chance ka pang manalo ng free GCash prize. Good luck!